Yan oh. Nung bata pa kami eh. Ganyan din ang ginagawa namin dati sa mga kanal-kanal nun. Bangka-bangka. Ah, mas maganda rito. Doon, doon. Pagdating doon, mas maganda pagdating doon. Yun oh. Yun oh. Bangka-bangkaan namin ganyan dati nung bata pa kami sa mga ilog-ilog. Ilog, mga kanal. Minsan nga nagkakarera pa kami ng mga kalaro ko eh. Yun oh, maganda ganyan eh, yung mga, mga ganun oh. Yun oh, yun oh. Yun lang. Ang bagal. Kaya maganda rito kasi pakurba. Yan, pagdating dito medyo mabagal na yung flow ng tubig. Yan, pagdating dito. Yan, pagdating doon oh. Mabagal na. Yan na. Yan, ako, babangga pa siya. Ayun. At ayun, oh, galing oh. Yun lang, tumukod. Kailangan niya ng tulong. Kailangan niya ng tulong. Yan, ito sa kabila. Yan. Yan na. Mabagal na yung flow dito. Hanggang dyan lang kasi yan yun. Tingnan natin kung hanggang saan siya pupunta. Wala na. Sige pa, punta ka pa ron. Baka kumalso na siya eh. Ang susunod, dalawa lalagay ko. Magkaibang kulay, karera. Yan na. Yun, pupunta pa siya ron. Sana umabot siya ron, oh.
Sige. Ayun na, kakalso. Yun, bumangga. Ayun na, wala na. Kumalso ng tuluyan. Tignan natin kung magagawa natin ng paraan. Yeah. Yun, tinamaan. Yun. Sige. Nako, hahalo ro sa ibang mga plastic, wala na. Yun, kaya, kaya, kaya. Yun o. Yun o. Galing o. Yun, galing niya o. Yun, kumalso na naman. Wala na. Yun o. Yun o. Mapalag-palag pa siya eh. Gusto niya pang umalis eh o. Yun, nakalis pa. Ah, yan, wala na. Trap na talaga siya dyan. Trap na talaga siya dyan, wala na.